Magandang umaga mga kapatid, Nina Ongpauco, News five correspondent. Andito tayo ngayon sa Meisic Police Station eleven, dito yan sa may Binondo, Maynila, kung saan mga kapatid, kung matatandaan nyo, mayroon isang viral video sa isang social media platforms na naipost ng isang victim. Ito ay ang isang T N V S driver na di umano nanutok ng patalim sa kanyang dalawang pasahero. At ngayong umaga, eksklusibong nakasama ang News five sa pag-file ng uh, formal complaint dito yan sa may police station sa Maynila. Dahil nga sa pangamba ni Alias Joy sa kanyang seguridad, ay uh, sinamahan natin siya para makapag-file ng uh, complaint dito sa presinto.
Sabi ko, "Kuya, kaya nga po nagpin po ako kasi nga po, oo, para nga po, dun po ako mapunta.
Dun sa tower, opo.
Saka marami po kaming dala." Tapos, yun na, nag, nag, sabi na po yung boyfriend ko na, okay, okay na po yun, pero wag naman po sana ganun siya ma- magsalita sa akin na bakit gonggong daw.
Yes po.
Tapos sabi niya, para naman kasi kayong ano eh, gumaganon-ganon na siya. Tapos sabi niya, na parang ano, sabi niya, parang ano. Tapos sabi niya, ano problema mo? Bigla siyang gumanon, tapos ginilid na kami.
Opo.
Eh, nagulat na kami, bumaba na siya ng sasakyan, tapos gusto niya na makipagsapakan. Tapos kawawa naman yung ibang mabibiktima niya kung hindi po itutuloy.
Mula dito sa Binondo, Maynila, nagbabalita mula sa News five, Nina Ongpauco.